Hindi inurungan ng actress model na si Ellen Adarna ang ilang basher na kumuyog sa kanya matapos mag-trending ang open letter ni Miss Trans Global 2020 na si Mela Habijan para sa kanya. Magugunitang unang nag-viral ang post ni Ellen matapos niyang ihayag ang kanyang saloobin tungkol sa situationship, paglalarawan ng aktres. Masakit ito sa bangs at confusing tulad ng iba't ibang pronouns ngayon ng LGBTQ+ community. Dahil sa opinyon ni Ellen, tila sinermonan siya ni Mela at sinabi pa na kung siya ay may true compassionate at respeto ay susubukan niya itong intindihin at pag-aralan. Anyway, muling nagsagawa ng Q&A sa Instagram story si Ellen at may iilang basher nga siyang sinagot. Isa na rin ang isang IG user na sinabing, "Didn't you know you were anti-LGBT? Oh my God, I am unfollowing you." Sagot naman sa kanya ng model actress, "Sino nagsabi you? Fake news. My best friend since high school is lesbian. I have a lot of close friends who are gay. I am not anti-gay. I love them. Na-confuse lang ako sa pronouns, anti-gay na, umayos ka nga. Kung gusto mo block kita," saad pa niya. May isang netizen ang nagsabi pa na, "They hate you now for being confused." Reply sa kanya ni Ellen, "If you're a follower for quite a while, I think you know it's obvious that I'm not a people pleaser and hate comes along with that. I'm used to it and I don't have any problems with being hated at all. They can hate all they want. I don't know them naman." Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.